Mag-almusal na tayo for today's video, guys. Ayan yung almusal natin. Ayan, sabi ko sa inyo, bibili ako ng gaway. So, ayan, nakabili na ako ng gaway or gabi dito sa aming gaway ito, sa mga waray-waray. Ayan, sobrang sarap nitong pinapartneran ng lechon. Kaso walang lechon pa ngayon, guys, dito. Ayan, hintay tayo at makabili tayo ng lechon dito. Ayun, kung meron magsisend ng stars dyan, baka makabili tayo ng <laughs> lechon. So, ito na yung gaway. Babalatan na natin. At ito ang ating almusal for today's video. Tapos, meron akong ano dito. Kahapon, binigyan ako ng tita ko. Ayan, ng bilanghoy. Meron siyang gata. Tinitipid-tipid ko lang yan kasi para may pang-almusal kinaumagahan. Pero kahapon pa yan, dapat merienda yan. <laughs> So, ayan na yung ating gaway for today's video. Kagabi kumain na ako nito. Katakawan ko yun. Sumakit ang tiyan ko. Tapos ngayon, tinira ko lang yung isa. And, ayan, meron akong ulam dito, yung aking paksiw na nasunog. Nakakaloka nasunog yung aking paksiw. Matagal ko na itong binili itong gaway na ito. Ngayon ko lang siya naluto. Parang dahil nga sa kagalaan ko, laging gumagala. So, ngayon lang naluto yung ating gaway. Ayan. Ay, ang sarap ng gaway. Ayan, guys. So, ayan, meron na akong kape dito. Solo-solo lang muna tayo mag-almusal. Pero sa susunod, ayan, kasama na natin si Ai Bermas dito. Naku, nakaka-excite. Kailan ka, umuwi ka na rito. Charot. <laughs> Kain tayo, guys. Oo. Ito yung kamuting kahoy naman na ginataan. Minatamis yan. Minataimis, guys. Tingnan nyo yung aking paksiw na nasunog. <laughs> Yun yung ulam ko. Hindi kasi ako kumain ng ano kagabi, kanin. Ano lang din. Hindi ako nakapag-video kasi meron akong ginawa kagabi kaya hindi ako nakapag-video dun sa pagkain ko ng gaway. Kaya ngayong umaga na lang. Ayan guys, kain tayo ng gaway. <laughs> Sarap. Alam nyo guys, pinagpapawisan ako ngayong umaga kasi ang morning or ang daily routine ko dito, umaga pa lang, dahil nga nanghihinayang ako sa bayad or nanghihinayang ako dun sa mineral na ginagamit kong tubig dito kasi ang hirap nga maigib. Inisip ko, para hindi na ako magbayad kasi nagbabayad ako magpaigib, ang mahal. Naiigib ako araw-araw para maging exercise ko na din. Pero yung iniigiban ko lang, maliit lang para kaya ko lang siyang buhatin. Medyo hindi naman masyadong malayo. Di ko alam kung gaano kalayo yan. Pero kaya naman lakarin yung iniigiban namin. So yun, ginawa ko na lang siyang exercise everyday. Hindi ko yan nagagawa dati sa Maynila kasi di ba isang pihit-pihit lang natin. Yun yung kaibahan dito sa probinsya kasi nakakapag-exercise ka at the same time habang nag-aano ka sa poso, yung nagbobomba ka ng puso at the same time naaarawan ka din early in the morning, di ba? So ang laking kaibahan ng buhay sa Maynila at saka buhay dito sa probinsya talaga, guys. Kaya yung mga tao dito sa probinsya, healthy sila kasi yun, nakakapag-exercise kasi ayan, karamihan naman dito, mayroon siyang ano, mayroong ano dito, water service pero walang agos, para wala rin siyang tubig na nilalabas sa gripo niya. So sayang lang binabayad, kaya yung mga tao talaga na lang is nag-iigib na lang talaga sila. Pero na lang dun sa mga yayamanin dito sa aming probinsya kasi talagang ano, talagang meron silang siguro bumibili sila ng yung pump ng electric pump ng tubig para meron silang ano, water supply. Pero hindi yun yung galing sa mga water services like Maynilad. Ano yan, yung poso, tapos ginagawa nila ng electric pump para hindi na sila magbobomba, ganun. Pero ayan, hopefully magkakaroon din tayo niyang ano na yan, electric pump soon. Pag dito ako magstay ng matagal. So ayan lamang, dami ko ng daldal, guys. Pinagpapawisan ako. Ang sarap. Maaga pa lang pinagpapawisan ka na. Sa Maynila hindi ko to nagagawa. Ni magpa-araw nga doon, tinatamad ako. <laughs> Sa Maynila. <laughs> Magpa-araw, ano, tinatamad akong lumabas doon. Tanghali na gumigising, tapos sa gabi gising, yung mga ganun. Pero dito guys, hindi ka pwedeng magising dito ng gabi kasi sobrang tahimik. Wala nang tao sa kalsada. <laughs> Anong gagawin mo? <laughs> Diba? Kung mag-iingay ka naman dito sa gabi, so nakakahiya naman sa mga kasama ko rito sa ano, sa compound kasi to. Parang pag halimbawa mayroon kang gawin sa ano gabi, parang dinig na dinig yung boses mo kasi sobrang tahimik. <laughs> Kaya nagustuhan ko na talaga dito. Simpleng buhay lang sa probinsya talaga, guys. Ngayon ko lang to naisip na <clears throat> dapat matagal ko nang ano, ginawa na teka, may tinik. <laughs> Matinik naman tayo pag nadadaldal. <laughs> Yan. Itong gawin medyo mahal din siya. Parang mas mahal siya sa bigas. Mas mahal siya. Parang carry lang. Ano siya, ano din siya, tawag dito? Mabigat sa tiyan. Nakakabusog din. Ayan. Ayan guys, kain tayo. Yan lamang for today's video, guys. Have a great day, everyone. Bye-bye and God bless you all.